Magandang buhay po mga kababayan. Ito po si Lola Madam at pag-usapan po natin ngayon ang umuhugong na mga usap-usapan tungkol sa pagpapatalsik sa ating Presidente Ferdinand Marcos Jr. At marami na po ako napapakinggan na mga vlogs na nagsasabi na ganito si Marcos, si Ferdinand Marcos Jr., isa siyang user, pusher, etc. At meron din po nagsasabi na nandaya sa eleksyon, ganyan. So, tapos ay marami pong vloggers na kumbaga na dating supportado ang president, eh ngayon po ay bumabaliktad na. So, yan po yung pag-usapan natin. At, pero bago yun, kung di ko po kayo subscriber, paki-like nyo na, mag-share at mag-subscribe kay Lola Madam. And also, ipindot nyo na yung notification bell para kapag meron po akong video ay manonotify kayo. Ayan po. Sige po, pindot na. Ayan. So, yun nga po yung sinabi natin kanina na merong gusto magpatalsik sa ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero siyempre po, merong mga tao talaga na nagnanais na siya ay patalsikin at yan po ay sinasabi na ng Panginoong Diyos na sa tuwing kami ay uupo sa kanyang paanan, ayun po yung sinasabi niya. Siyempre po, siya po ay ating wonderful counselor. So dapat po sa mga ganyan ay lagi po tayong dudulog sa kanyang paanan at makinig sa kanyang payo sapagkat siya po ay kahanga-hangang tagapayo. So sabi ko, Lord, kaninang umaga sa akin pong pananahimik sa kanyang paanan, sabi ko sa kanya, ito po, sabi ko, sabi niya, anak, tandaan mo ikaw ay binigyan ko ng pagkakataong dumulog sa aking paanan bilang aking anak na minamahal. Patuloy mong gamitin ang pagkakataong iyan upang mabisa mo maipanalangin ang inyong bansa at ang inyong Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Opo, Lord, maraming po salamat, sabi ko. Anak, nais ko ikaw ay patuloy na manalangin upang ang inyong Pangulo ay makaligtas sa mga pinaplano ng kaaway na siya ay patalsikin sa kanyang pwesto bilang Pangulo ng inyong bansa. Anak, tandaan mong ako ang naglagay sa pwestong iyan sa kanya at walang makakapagpaalis sa kanya anuman ang kanilang gawin.
Paano po yun? Totoo po bang siya ay user at pusher? Yun po kasi ang naririnig ko. Sabi niya, anak, tandaan mo ang bawat tao ay dumadaan sa panahong siya ay mahina at nadadala ng puwersa ng kabarkada. Ngunit hindi nangangahulugan na nagpapatuloy siya sa ganoong kalagayan. So, mayroon pong katotohanan yung binabanggit nila? Sabi ko. Sabi niya, anak, tandaan mong may mga kasalanan kayong nagagawa, no? Na nagkakaroon ng bakas sa inyong katauhan. Ngunit iyan ay patuloy ng kinakalimutan. Huwag kang mabahala sapagkat hindi ganyan ang kalagayan ng inyong presidente sa kasalukuyan. Siya ay may kakayahang mamuno sa bansa, sa biyayang ibinibigay ko sa kanya at sa inyong bansa. Kaya sabi ko, Opo Lord, marami pong salamat. Pwede po bang sarhan ninyo ang mga bibig ng mga naninira sa kanya? Nagbibigay po sila ng destabilization sa bansa namin. Tapos sabi niya, anak, huwag kang mag-alala sapagkat ako nakakaalam ng pinakamabuti para sa inyong bansa. Sige po, maraming pong salamat, Lord. Kaya yon, doon kami natapos sa usapan ng Panginoon kanina. So alam niyo, kung nanonood kayo sa aking mga vlogs, even marami na po akong vlogs eh, palagi po meron doon tungkol kay PBBM na may naglalayong siya ay patalsikin. At ito nakaraan na hindi ko pa nagawaan ng video, na kapag nagtagumpay ang mga taong yan na patalsikin, ay ang ating presidente ay lalo pong makakaranas ng paghihirap ang ating bansa. Samantalang sa kanya po, kay President Ferdinand Marcos Jr., inilagay ng Diyos ang gusto niya mangyari sa bansa natin, na tayo po ay umunlad, tayo po ay maging mapayapa. At yan po ay nasa puso rin ng kanyang ama, si President Ferdinand E. Marcos. Ano po? At yun ay isinali na rin sa kanya. Pero yun nga po, marami po kasi mga tao yung patuloy na gumagawa para mapatalsik siya. Pero tandaan po natin ng ating Pangulo ay inilagay ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pwestong kinalalagyan niya ngayon. Na kung Kung siya ang naglagay, therefore, siya rin po yung mag-aalis. Ano po? Pero sa ngayon po, ang sinasabi ng Lord, patuloy niyong ipanalangin ng mataimtim at marubdob ang inyong presidente. Sapagkat kapag nagtagumpayan, hindi naman sila magtatagumpay, sinasabi ng Panginoon. Hindi sila magtatagumpay dahil hindi ko yan ipahihintulot. Basta pag-pray po natin na maging maayos ang kanyang pamamahala at maalis ang espiritu ng pagkagahaman doon sa mga taong naglalayon siya ay ibagsak, at wasakin din po natin yung espiritu ng pagkakabahabahagi or spirit of disunity. Tandaan po natin ang kanilang sinasabi dati ay unit team. Ano po? Huwag pong makaapekto ang mga ginawa o ginagawa ng mga tao na nagnanais na sila ang mapasa, sila ang magrenda ng ating pamahalaan. Ayaw natin na ang ating pamahalaan ay maging komunista. Kaya patuloy natin ipanalangin ang ating pambansa, mga kapatid. Lalo na po tayo na may takot sa Diyos, na tayo po nasa Kanya ay nakikinig. Tandaan po natin, ang Diyos ang naglagay sa Kanya kay Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto na pinakamataas sa ating bansa. At huwag po nating ipatronize ang mga nagko-cause ng destabilization sa ating bansa. Kung sino po yung gumagawa dyan, gustong-gusto nila yun. Nagkakagulo tayo dahil sa mga paninira ng marami. Kaya mga kababayan, patuloy nating ipanalangin na hindi magtagumpay ang mga taong nagpaplano na si PBBM ay ibagsak o patalsikin. Patuloy na ang Diyos ang nakaalam at kung sino man sila, bahala ang Lord sa kanila kasi alam ng Diyos kung sino-sino sila. Amen? Pag-pray natin ang ating President. Lord, kayo po naglagay sa aming President Ferdinand Marcos Jr. sa pwesto na pinakamataas sa bansa, ang Pangulo, ang Panguluhan. Kaya Lord, kayo din po mag-aalis sa kanya kung sa inyo pong kalooban. Pero kung hindi, manatili siya hanggang matapos niya ang kanyang termino na kung saan ang aming pong Pilipinas, bansang Pilipinas ay magiging maunlad, mapayapa. O Panginoon, salamat po. Bibigyan niyo po siya ng karunungan. Yun po nanggagaling sa inyo. Maraming po salamat. Dalangin namin to sa ngalan ni Jesus. Ayun po mga kapatid, palagi nating ipag-pray ang ating pong Pangulo. Ano po? So ito ngayon ang inyong lola, si Lola Madam, na nagsasabi na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.